Ay, may tapon dito sa Korea na pwede pang gamitin. Tinapon na. Titingnan natin.
Mga basurang gilabay, mga lingkuranan gilabay sa Korea. Ay, nindot na siya, no? Pinas na gipunit na ni. <laughs>
Kasayang naman, ana, oy.
Uy, ito na, nakarid na.
Mamaya na. So, yan yung mga tapon dito, guys, no.
Ito guys.
Pwede pa siyang kuhanin.
Mga mga gamit na gilabay sa Korea. Gwapo pa ba ang sopa ay?
May mga surot. <laughs>
Ano surot ana? Ay, dili siya surot kay apartment ang iya.
Oo, naaway tiglinis. Kuha na lang kanang payong lang atong kuhaon. Di ko mamunit oy. Kada.
Wala pa nag-red pa.
Oh, so naka, naka napadaan lang tayo dito guys, no. So napa, na ano natin yung mga tapon-tapon.
Guys, agi namin yung labayag mga basura.
So kami magala-gala muna kami dito sa Philippine Store.
Wala, wa pa yun ni blue.
Ay, ano pa pala, green pa. Ay, antap two minutes ka, three minutes dapat.
Two minutes ra ko.
Ako one minute wala kadugaya. Oy, balik. <laughs> Ibalik sana ako dito. Oo ni siya, no.
Three minutes siya?
Oh, at least. 'Di ba?